Hi guys, good evening. Welcome back to my channel, BULOYS TVMOTO. Pa-see you guys, pa-subscribe, like and share ng aking YouTube channel. At click ng notification bell para lagi kayong updated sa mga video na gagawin ko pa sa mga susunod pang mga araw. For today's video guys ay magpapasalamat ako kasi na-monetize na guys yung ating channel, yung BULOYS TVMOTO natin kagabi. Magpapasalamat ako ng una sa Panginoong Diyos kasi binigyan niya tayo ng ganitong pagkakataon na ma-monetize yung ating channel. Kaya napakasaya ko guys. Kasi baka sakali makasahod rin tayo kay YouTube balang araw. Maraming maraming salamat guys dun sa mga kaibigan ko na nanonood palagi ng aking mga videos. At sa mga kabatsmate ko na laging nandyan, lahat sila. Pag may videos ako, talagang pinapanood nila para maabot natin yung 4,000 public viewing hours. Saka yung ating mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo guys, sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel na BULOYS TVMOTO. Ngayon na-monetize na tayo. Baka sakali isang araw makatulong din tayo sa iba. Sana lalo pang lumago yung ating channel. Maraming maraming salamat Lord. At na-monetize na tayo. Sana guys, kung mapapanood nyo yung videos ko sa aking channel na BULOYS TVMOTO, pasi you guys. Huwag nyo sanang skip yung ads niya para magkaroon tayo ng earnings. Maraming maraming salamat talaga guys sa inyong lahat. Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi mamomonetize yung aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo guys. At ingat kayo lagi at God bless. Pasuyo na rin guys sa mga kapanood na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pasuyo. Pa-subscribe guys. Like and share ng aking YouTube channel para lumago siyang mabuti. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Ingat kayo lagi.